Alam mo bang pwedeng masira ang bato mo at madialysis ka dahil sa simpleng pagpupuyat mo sa araw-araw? Once again, I'm Doc Alvin. I'm a board-certified specialist, and today, ang pag-uusapan natin ay yung mga sanhi ng sakit sa bato na hindi mo alam. Dito po sa Pilipinas, four out of ten ang nagkakaroon ng sakit sa bato at umaabot po ng eighty thousand kada buwan yung nagiging gastusin nila. Kadalasan diabetes o kaya high blood yung sinisisi nating mga cause ng kidney problem. Pero alam mo ba na may mga daily habits na baka ginagawa mo rin pero hindi mo napapansin na pwede mag-cause ng pagkasira ng bato mo? Simula yan sa pagpupuyat mo sa mga K-drama pinapanood mo hanggang sa paglaklak ng mga whey protein. Also later, meron po akong i-share sa inyo na patient ko mismo, pumayag siya na magpa-interview at magugulat kayo sa habit na ginagawa niya kung bakit siya humantong sa pagkakaroon ng C K D.
Yung mga kinakain ko po nun, di po talaga ako gugulay, more on ano po ako nun, soft drinks, like araw-araw po talaga.
So bago natin simulan, ano nga ba munang function ng bato natin? Again, ang bato natin, yan po yung sumasala ng dugo natin sa katawan. So any impurities, any toxin na meron sa katawan natin, siya yung nagtatanggal. At natatanggal yan sa form of ihi or urine. Yan din po yung nagre-regulate ng B P natin, kaya normal lagi yung ating B P, and gumagawa din yan ng mga hormones. Una sa listahan, baka magulat ka, yung pag-inom ng Biogesic. Yung pag-inom po kasi ng Biogesic, specifically kung sobra-sobra at sobrang taas ng dose mo kada araw, pwede po yan mag-cause ng pagbaba ng blood flow sa bato natin. Again, minsan sumasakit yung ating ulo, sumasakit yung ating balakang, and yung ibang patients or yung mga ibang kakilala ko, iniinuman agad nila ng Biogesic, paracetamol, Alaxan, et cetera. Pwede po yan makasira sa bato natin. So dito, according to this study, pathophysiological aspects of nephropathy caused by N S A I Ds or non-steroidal anti-inflammatory drugs. So sabi sa kanilang conclusion, in patients without renal disease, ibig sabihin healthy po yung kanilang kidney, walang sakit, walang diabetes, yung pag-inom daw po ng mga gantong gamot, hindi naman talaga harmful. Generally, safe naman talaga yung pag-inom ng mga gantong klaseng gamot. Pero kung may existing ka ng sakit sa bato, high blood, tsaka diabetes, tapos sobra-sobra yung dose ng pag-inom mo nito, pwede po yan mag-cause ng nephrotoxicity. Ibig sabihin, toxic sa kidney mo. Ang nangyayari, bumababa yung blood flow sa kidney. Again, pag bumaba yung blood flow doon, pwede po masira yung mga tissues doon. And pag hindi na gumagana yung tissues doon, pwede po magtuloy-tuloy yung pagbigay ng bato. Para po makaiwas, wag po natin araw-arawin yung pag-inom ng mga pain reliever. Okay lang naman uminom niyan, pero wag sobra-sobra. Kung tayo ay naglalagnat o merong sakit, wag po dapat lalagpas ng three to five days. Next, ito maraming guilty, hindi umiinom ng tubig. Inom nga muna tayong tubig. Baka masira yung bato ko eh.
<laughs> Isipin po natin yung ating kidney ay parang drainage system ng lababo. So yung tubo doon, dapat po walang nakabara doon. So hindi dapat tayo nagtatapon ng tissue, tira-tirang ulam o kanin. Kasi kapag naipon po yung mga langis-langis doon, yung mga basura doon, pwede po magbara yung ating lababo. Ngayon, ganun din po ang nangyayari sa kidney. Kapag onte or hindi tayo totally umiinom ng tubig, ang nangyayari po is naiipon yung mga basura o yung mga toxicities sa katawan natin. Pag naipon po yung mga toxicities doon, pwede po magbara yung mga tubo sa kidney natin. Pag naipon po yung mga toxicities doon, pwede po yun mamuo at pwede ka na magkaroon ng bato sa bato. In technical terms po, nagkakaroon ng mga crystals. So yung mga crystals na yun, lumalaki siya and literally para siyang bato talaga. Pag sobrang laki na nung bato na yun, ang sakit po nun dito sa tagiliran o kaya dito sa pantog, sa daluyan ng ihi. Pag sobrang laki hindi na mapigilan, pwede po mabarahan ulit yung kidney at pwede po mag-cause ng pagbigay ng bato. So sabi sa summary ng study na to, habitual low fluid intake is associated, ibig sabihin konektado po sa pag-decline or pagbaba ng kidney function. So maganda po natin gawin is uminom po tayo ng tubig two to three liters. Ganun po dapat karami araw-araw. And gawin po natin guide yung ating kulay ng ihi natin. Pag ganito po yung kulay ng ihi nyo, ibig sabihin sapat po yung iniinom nyong tubig. Pero kung ganito nakadilaw, sobrang dehydrated na po kayo. Mapanganib na po yan sa inyong bato. Next, yung pagiging overweight at obese. Karamihan po sa atin conscious sa ating timbang dahil nga sa aesthetic. Of course, kapag hindi masyadong payat or medyo chubby, hindi siya masyadong tanggap ng society. Pero alam nyo po ba na kapag tayo ay overweight and obese, meron din po talagang risk yan na pagkakaroon ng C K D or sakit sa bato. Ang nangyayari po kasi kapag medyo overweight tayo, yung ating kidneys, hindi naman yan lumalaki din eh. Hindi siya nakakapag-adapt ng mabuti sa laki ng katawan natin. So ang nangyayari, marami tayong kinakain, marami tayong pinapasok sa katawan natin, pero yung ating kidneys hindi nakaka-cope up. Kumbaga hindi niya nasasabayan yung effort na kailangan niya na i-filter lahat ng toxin sa katawan natin. Kasi kung malaki tayo, mas marami rin toxin of course. So ang tendency na overwork po yung ating kidney, nai-stress yung ating kidney. Kapag tumagal, kapag nag-progress po, and talaga hindi natin nakokontrol yung ating timbang, pwede pong dahan-dahan na manghina yung ating bato. So para po ma-check natin kung normal ba yung ating B M I, yung B M I po kasi yung kailangan para malaman natin kung overweight ba tayo, obese or normal. So punta po kayo sa Google, ang i-type nyo po is B M I calculator, the Filipino doctor. So kailangan po dyan yung height tsaka timbang nyo. So pag nandito na po kayo sa website, meron naman yung English tsaka metric system. Kunwari po ang height, one fifty centimeters, tapos sabihin natin forty-five kilo lang siya. B M I niya is normal. So according to this study, obesity and C K D, chronic kidney disease. So sabi sa conclusion, obesity is a risk factor for the onset and progression sa pagkakaroon at sa pagpo-progress or paglala ng C K D. So ang tip ko po sa inyo dito, kung medyo chubby po tayo, medyo overweight, hindi natin kailangan madaliin yung pagpayat. Kahit po at least five Reduction ng timbang natin, okay na okay na po yan sa ating kidneys. Again, umiwas po tayo sa mga processed food, umiwas tayo sa mga masyadong matatamis at maaalat, at damihan natin yung pagkain ng mga whole foods. Umiwas po tayo dun sa mga pagkain na nakapakete. And of course, stay consistent lang and maging gradual tayo sa pagbabago ng ating diet. Pero ito po sa patient ko na to, hindi po siya mataba, hindi rin siya payat, tamang-tama lang yung katawan niya, pero hindi nyo po akalain na nakadialysis na siya. Kamusta? Ilan taon ka na?
twenty-one po.
Ongoing ka ba ng dialysis?
Yes po.
Anong una mong napansin na parang may mali sa pakiramdam mo? Or, or ba, before ka magpakonsulta sa doktor, ano yung una mong na-notice?
Ah, 'pag lumalabas po ako, halimbawa yung mga pinupuntahan ko po dati na malalayo, hinihingal na po ako nun. Eh, sabi ko hindi ko hindi naman po ako dati gano'n, eh. Pero hindi ko po siya tinake na sakit po siya na sakit sa bato. Tas po 'pag ano po madaling araw pinupulikat na po yung hita ko.
Ano yung mga habits mo before mo maranasan yung pinupulikat ka at saka madali kang hingalin?
Yung mga kinakain ko po nun 'di po talaga ako nag-aano nun, eh, gugulay, 'di po talaga ako mahilig nun dati. Tas ano, more on ano po ako nun, soft drinks, like araw-araw po talaga.
Anong edad ka nag-start ng araw-araw mag-soft drinks?
Bata pa po, eh, mga ano po, thirteen?
Si tita ba may napansin ka sa mga habits nung bata pa siya na bukod doon sa pag pagsa-soft drinks?
Opo, meron po. Eh, tsaka po mahilig din po kasi ito sa mga processing foods. Lagi po delata.
Kung mananotice nyo, dalawa po yung naging habit kaya nagkaganyan po yung kanyang bato. Una, inaraw-araw niya yung pagsa-soft drinks. Pangalawa, inaraw-araw niya yung pagkain ng processed food. Ang soft drinks po kasi mataas po yan sa sugar at sa mga iba't ibang chemicals. Again, yung kidney natin yan yung nagsasala ng chemicals or mga toxins sa katawan. At kapag sobra-sobra ang sugar, mas pagod din at mas nahihirapan ng ating bato. Aside from that, yung sugar na galing sa mga soft drinks, nagko-contribute din yan syempre sa pagbigat ng timbang mo. So, dalawa na. Bugbog na yung bato mo sa sinasala niyang soft drinks. May posibilidad pa na maging obese ka or overweight. And again, kung babalikan natin yung sinabi natin kanina, kapag obese or overweight, associated din yan sa pagkakaroon ng sakit sa bato. Kung sa soft drinks mataas sa sugar, ang mga processed food naman mataas sa asin. Maalat po yung mga yan. Kailangan po kasi mataas yung asin niya para ma-preserve siya. Kasi diba nasa, nasa delata siya, nakapakete siya. Ito yung mga pansit canton, ito yung mga Century Tuna, five five five. Magne-name drop na ako ng mga brands, pasensya na po. Pero ito po kasi nagiging cost talaga, lalo na pag sobra-sobra. Kapag balanse naman, okay lang. Pero kung araw-araw ka magpapansit canton, talagang magpaalam ka na sa bato mo. Pag sobra po kasi yung sodium or asin sa katawan natin, humahatak po kasi ng tubig eh. So yung tubig na yun, pumapasok siya sa blood vessel. And kapag pumasok na po siya sa mga ugat natin, ang tendency, tumataas yung ating B P. At kapag mataas ang ating B P, nahihirapan po yung ating kidneys. Again, sinasabi ko, okay lang po, basta balanse, basta in moderation. Kaso paano natin malalaman kung balanse ba talaga yung ating ini-intake? Ang number one tip is, basahin natin yung label.
Dapat po less than two thousand milligrams of asin or sodium lang yung iniinom or kinakain natin kada araw. Hindi naman po masama ang mga processed food kasi ginawa po yan para maging convenient yung ating buhay kasi madali po yan i-prepare. Pero syempre, lahat naman ng sobra, masama. Parang sa pagmamahal mo lang yan sa ex mo. Napasobra, kaya ngayon napasama. <laughs> At the same time, kapag nasira din po yung kidney, pera pa rin yung problema. Kaya naman hindi ko po naiwasang tanungin kung kamusta yung naging response nung patient ko and nung tita niya nung nalaman nila yung gastusin sa gamutan ni John. Ops! Wait lang, wait lang, wait lang. Bago natin ituloy ang video, may papakita lang po ko sa inyo. So, si Truffle sana papakita ko kaso tulog. Pero ito na lang po papakita ko sa inyo. So, according po kasi dito, ang mga nanonood sa akin ay seventy-eight percent hindi nakasubscribe, twenty-one percent yung nakasubscribe. Ay, nire-remind ko lang po kayo na mag-subscribe po kayo. Pindutin nyo po yung subscribe sa baba, i-ring nyo po yung notification bell. Kasi kapag nagsusubscribe po kayo, ito yung tumutulong sa akin para magtuloy-tuloy itong channel na to. And kung meron po kayong mga katanungan, huwag po kayo mahiya na i-comment sa baba. So, nung nandun na kayo sa ospital, inisip nyo ba yung kung paano yung mga bayarin, yung mga ganun, kamusta yung paano nyo babayaran yung ospital?
Ah, ah, opo, opo, inisip po namin yun kung siyempre po unang-una saan kukunin yung pambayad, pambili po ng gamot. Ah, nung na-admit na po siya, agad-agad naman po inasikaso po kami para nga daw po wala nang ma-ano, bayarang bill dito sa ospital. Mabilis lang po yung proseso. May kinuha lang naman po yung sa documents niya na birth certificate, yung mga ganun po. Tapos interview lang po, yun. Yun lang naman po, wala na.
Tapos nung ilalabas na si John, magkano yung binayaran?
Ayun po, nag-bill po kami ng three hundred thousand. Lahat po yun, na zero po yun.
Sa mga follow-up, may binabayaran kayo or wala na rin?
Wala po.
As in, walang binabayaran. <chuckles>
Actually, ang zero balance billing ay matagal na siyang pinapractice sa government hospital. Previously, no balance billing ang tawag sa kanila. So lahat po ng PhilHealth members, once na-admit po sila, either covered man ng PhilHealth case rate yung case nila or hindi, wala pa rin silang babayaran. So ang kinaibahan lang ngayon, ang zero balance billing ay applicable na siya sa lahat. Meaning hindi lang siya for inpatient. So even yung mga patients namin na pumapasok sa E R and O P D, yung mga walk-ins, totally wala na silang babayaran. Dahil pinalawak nga yung universal healthcare, lahat ng Pilipino ay eligible na for PhilHealth membership. Whether may trabaho ka or wala, you are ano, eligible to be a PhilHealth member.
Kung may message ka, ma'am, sa mga nanonood ngayon tungkol dito sa Z B B or nagdadalawang isip sila, ano yung mga pwede mong sabihin?
Sa lahat po ng dadalawang isip kung totoo ba talaga yung zero balance billing, totoo po siya. Kung sakaling may doubt pa din po kayo, pwede po kayong magpunta sa kahit anong D O H hospitals, kahit saang PhilHealth accredited facilities ay pwede po kayong magpunta.
Bilang doktor, tuwang-tuwa po ako nung nalaman ko na talagang gumagana na and talagang tunay po na nangyayari ang Z B B or Zero Balance Billing. Ako po ay highly encouraged na subukan nyo ang Zero Balance Billing. Basta punta po kayo sa mga accredited na D O H hospitals para po makatanggap kayo ng libre, wala pong ilalabas kahit magkano, at marireceive nyo po yung medical care na kailangan nyo. Again, sa Zero Balance Billing, umaabot po ng up to two point one million yung covered for kidney transplant. Covered din po dito yung mga heart surgery. Active na active and ini-implement po sa eighty-seven na D O H hospitals sa buong bansa. Wala kayong dapat isipin kasi kapag punta nyo sa hospital, automatic i-member po kayo sa PhilHealth. Magdala lang po ng valid I D, wala na po yung mga sandamakmak na documents, hindi po matagal. Pwede po siya asikasuhin ng on the day and asahan nyo po yung mga benefits na marireceive nyo and matatanggap nyo dito sa programang ito. So malaking tulong po ito kasi talagang tanggal po or mababawasan po yung stress na iniisip natin sa pagpapa-ospital. Kasi po ang stress talaga po nakakahina ng katawan yan. At alam nyo ba na yung puyat at stress eh isa rin sa mga sanhi ng sakit sa bato na hindi mo alam. Kapag po kasi stress tayo at lagi tayong puyat, ang taas po ng inflammation or pamamaga sa ating katawan. So according to the study, poor sleep quality and associated factors among adults with C K D. Sinasabi po sa study na to na kapag laging puyat, laging kulang sa tulog yung mga tao or pasyente, nag-i-induce po yan ng pagtaas pa rin ng B P. So kapag mataas ang B P, apektado na naman si kidney. Pero paglilinaw lang po, okay lang magpuyat basta yung tulog nyo po ay kumpleto na seven to nine hours. At yung oras ng tulog nyo ay consistent. Kapag ganyan po yung ating sleeping pattern, kahit tayo ay puyat, okay lang po yun sa ating katawan. Hindi po yan harmful. Kasi syempre may mga trabaho tayo na kailangan gampanan, yung mga call center, yung mga security guards natin, may mga night shift workers. So yan po yung technique. Dapat po pare-parehas yung oras ng tulog tsaka gising. Next na habit ay yung paglaklak ng whey protein. Ang protein po kasi, medyo malaki pong molecule yan. And kapag pumunta po yan sa kidney, medyo matrabaho po yan sa ating kidney since malaki siyang molecule. So kung tadtad ng protein yung ating katawan, sobra-sobra, ang nangyayari, laging pagod yung ating kidney, bugbog siya, and pwede po yan dahan-dahan manghina. In general, sa mga naggi-gym, dapat ang protein intake natin per day ay zero point eight grams of protein kada one kilogram of your body weight. Pero linawin ko lang po, okay lang mag-weigh basta balanse, hindi sobra-sobra, at dapat tadtarin mo rin yung katawan mo ng pag-inom ng tubig. Kasi po kung naggi-gym naman kayo and talagang laging pukpok yung ating katawan sa pag-gym or kahit anong strenuous activities or sports, kailangan pa rin naman talaga ng katawan mo ng sapat na protein. So okay lang mag-weigh. Pero mas malawak pa pong usapin yan pagdating sa health and fitness. Kung gusto nyo po pag-usapan para mas magkaroon tayo ng guide, comment down below. Gagawan ko po ng video.
So, diyan ko na po tatapusin ang video na to. Again, kung marami po kayo natutunan and kung nag-benefit kayo, please follow my other social media pages. Comment down below kung ano po yung mga katanungan nyo kasi binabasa ko po yan isa-isa. Once again, I'm Doc Alvin, signing out.